Bilang bahagi pa rin ng ating celebration sa nineteenth anniversary ni Kim Chiu sa showbiz, hindi pwedeng kalimutan natin ang mga iconic serye at pelikula na kanyang ginampanan. Sana maulit muli noong two thousand seven, di ba, ang kanyang breakout role na nagpakita ng kanyang husay sa drama My Girl two thousand eight, ang Pinoy adaptation ng Korean novela na minahal ng marami. Bongga yan, pinanood ko yan ha. Tayong Dalawa two thousand nine. Ay, ang tayong dalawa talagang super pinag-usapan yan, di ba? At Ina Kapatid Anak twenty twelve. Mga seryeng nagpatunay ng kanyang versatility bilang aktres. Ayan, Bride for Rent twenty fourteen, isa sa mga highest grossing romantic comedy sa Pilipinas. Linlang twenty twenty-three, ang kanyang pagganap bilang Juliana Luwalhati ay nagbigay sa kanya ng Outstanding Asian Star Award sa Seoul International Drama Awards twenty twenty-four. Sa kanyang karera, nakatanggap si Kim ng iba't ibang awards, ang Box Office Entertainment Awards, P M P C Star Awards for Television, Educ Circle Awards, Gawad Pasado Awards, FAMAS Award, Gawad Tanglaw Award, P M P C Star Awards for Movies, The Eddies Award, Asia Pacific Luminar, Luminaire Award, Nickelodeon Kids Choice Award, Seoul International Drama Award, at syempre, naging usap-usapan ng tambalan ni na Kim Chiu at Paulo Avelino na tinaguriang KimPau ng kanilang mga tagahanga. Bagamat hindi nila itinuturing ang kanilang sarili bilang tradisyonal na love team, inamin nila na masaya sila sa suporta ng fans at sa kanilang on-screen chemistry. Sa kanilang pelikulang My Love Will Make You Disappear, ipinakita nila ang kakaibang kwento ng pag-ibig na may halong misteryo at kilig. Ang kanilang tambalan ay patunay na kahit sa halos dalawang dekada sa industriya, patuloy pa rin ang pag-evolve ni Kim bilang aktres at bilang bahagi ng isang matagumpay na on-screen partnership. Oh, di ba? <laughs>
Pero kung di ako nagkakamali ah, correct me if I'm wrong sa mga nanonood ah, ang first serye niya, alam ko, Tayong Dalawa.
Oo. Eh, eto, oo, oo. Tag, oo. Oo.
Tama ba? Tayong Dalawa with Jiro Manio, Coco Martin, tas si Jake Cuenca. Parang Gerald Anderson ang kapartner.
Mm.
Parang yun yun, di ba? Tayong Dalawa ba?
Hindi, baka naman kasi ni-research naman ni ano yun, ni Tala yan eh.
O nga. Hindi, hindi, oh, tama naman yung mga niresearch niya, pero alam ko unang serye niya, Tayong Dalawa.
Oo, oo. Ta- tayong dalawa. Ah, okay.
Di ba? Ewan ko kung tama ako ah.
Hindi ba yung tayong tatlo?
Parang tatlo sila kasi Gerald Anderson, Kim Chiu, tsaka si ano, si, oh yun nga, yung my, na, na, yun yung nagpunta tayo, sabi mo nagpunta tayo, my girl, hindi my girl, my Binondo girl.
Ay, nakalimutan yung My Binondo Girl. Oh. Oo. Nagpunta tayo. My Binondo Girl, oo.
Yun nagpunta tayo doon, di ba?
Oo, correct.
Yung naka-anti-Chinese-Chinesehan.
Na diyan sumikat si Papa Chen, diyan nagsimula si Si Richard Yap, na tatay niya.
Tatay niya, pero mas sumikat si Papa Chen doon sa ano, doon siya nag-start.
Tapos si Ay, oo, Papa Chen, hindi doon nag-start yung career niya, kaya nga siya kinuha.
Pero mas sumikat siya doon sa la, ano.
Tapos Ai Ai de las Alas nandyan din.
Yun yung kapartner niya pa si C N D, doon ba yung may Binondo Girl?
Oo, correct. At dagdagan natin dahil itong Linlang ang first project ni Kim na tumanggap siya na, na ano, na malayo.
Tama. Yung first time na dark, dark role.
Dark role siya na meron siyang ano, 'di ba?
Oo.
Ah, oo.
Na parang takot pa siya before niya tanggapin na baka hindi siya tanggapin ng kanyang mga nagmamahal, mga supporters, di ba?
Yes. Fans. Oo.
Pero yun nga, naipakita niya na kaya kong gawin to. Doubt siya nung una eh. Pero yun, at least nailabas siya ng bongga-bongga yung acting niya.
Mm.
Although, hindi maganda yung role niya, parang nagtaksil eh.
Mm, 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 mm.
Nagtaksil siya dyan, di ba? Pero at least, di ba, yun ang maganda. Kahit anong klaseng role, subukan mo para maipakita mo yung versatility mo, di ba?
Correct, oo.
Yeah, ang layo na narating ni Kim mula sa P B B, di ba?
Ang dami.
P B B, ano po yung produkto na ang, ang alam ko dyan,
Oo. O, siyempre nabanggit natin yan kahapon na talagang doon nag-start yung kanyang journey, di ba?
oh, kapon, doon nag-start. Oo, kapon na ano namin, kapon, doon kung saan siya nagsimula, di ba?
Alam <laughs> Na-tackle na. Oo, biruin mo, di ba?
Ito yung karugtong, di ba?
Siyempre, <laughs> ano, sa nineteen years, di ba?
Part
Sa nineteen years, ang dami niyang projects. Talaga namang hindi siya pinag, ano, pinabayaan ng, ah, ng,
G M A is our cinema.
ng ka, hindi, <laughs> ng kapamilya.
Ah, G M A, A B S, A B S is our cinema rather.
<laughs> Oo, oo.
Pero alam ko gumawa rin siya ng movie with Ryan Bang, yung parang aswang-aswangan na comedy.
Yes, horror.
O yung parang got away, got away, got away.
Oo. Oo, oo.
Yung may I got, uh, got away, I got away with, basta got away.
Meron, oo, with Ryan Bang. Oo. Oo, yes.
Ganun, di ba? Tapos ay, ang bongga-bongga ni Kim Chiu, until now talaga napanatili niya yung kanyang kasikatan.
Okay.
At patuloy talaga.
And with that, and with that, batiin natin siyempre ang mga Kim Chiu tsaka mga KimPau na laging nakasubaybay.
And with that,
Isa kayo sa mga talagang pinasasalamatan ni Kim dahil sa kanyang nineteen years sa showbiz.
oo.
Of course, si Carmen Dolala, si Janet Damaso ng KimPau United na nagpa-black screening pa talaga para sa KimPau.
Yep.
Of course, si Marcelita ng U K, Eva Bautista.
Mami Amores, Ate Cecil Pili, na talaga sa edad-edadan niya raw ito, na gusto niya ang KimPau.
Oo.
Si Ate Norma Melicio, si Tapet, Tapet Roque, Friendship Rachel Lucas, Emily Gomez, di ba?
Rachel Lucas. May Plantig, of course.
May Plantig, Marina Corazon, ang dami nila. Si Marcelita ng U K, si Ate Lorna Anselmo, di ba?
Yes, Emily.
Ang dami nila.
Oo, oo.
Si ano pa, Sweet Rose Ancheta, Chris, si babae.
Si Crystal, si babae, si yung mga unang nag-ano sa atin, si Mark T V, sino pa si L, L, L C Jegli, ayan.
Eh, kabisado mo ay si Jegli, ha, di ba?
Oo. Rosil, ayan, Rosil.
Ang daming mga KimPau na naging kaibigan natin, di ba? Thank you very much. Ate Carmen Dolalas, talaga nagpa-black screen sila ni, ni Janet Damaso, di ba?
Oo, alam mo halos lahat ng mga KimPau fandom ay talagang nung araw ng, ah, ng anniversary ni Kim nung June three, nagpunta lahat sila doon at nagbigay talaga sila ng flowers.
Ang KimPau ah, Universe, siyempre, ang KimPau Team Abroad Official, KimPau Galactic, oo, T- KimPau Chronicles, KimPau Night Shift, Day Shift, meron ba Day Shift?
KimPau, may night shift pa eh. Ay, night shift. Uh, may day shift. May middle shift, di ba?
Ah, day shift.
KimPau Team Abroad Official.
<laughs> Oo.
Maritisay, hello, Maritisay.
Oo, lahat-lahat na.
Ang dami, lahat po ng mga KimPau, mga nagmamahal sa kanya. Na pinasalamatan naman sa It's Showtime, di ba?
Oo. Yes.
Kayo sa lahat ng mga supporters sa akin, sa lahat ng mga nagmamahal sa akin, mahal ko rin kayo, sabi ni Kim, di ba?
At saka yung solo KimPau, ano, global. At saka syempre meron din solo fan, fan si ano, fan club si Paulo.
Akis. Ayan. Ay, solo.
Ka- Paulo Avelino, global naman.
Global. Ayan, Marcelita U K, alam mo na, ikaw talagang pagka nanood tayo ng ano, hinampas mo pa ako dahil sa kilig-kiligan sa KimPau movie, di ba?
Oo. Okay. Mm-mm.
Janet Damaso, hello.
Yes.